Good morning, good morning. Good morning mga kapalangga ko niyan. Ayan, nakita nyo ba sa likod ko? Ang lalaki ng ostrich. Ayan oh. Nakita nyo guys. Dito lang po yan guys, Liger Zoo. Ayan, Pililla Rizal. Unang hirit pa rin guys. Ayan, dito kami nag-live. Ayan. Yan guys, ang gaganda nila guys. Ayan oh, ang lalaki na guys. Grabe, matangkad pa sa amin guys oh. Ayan. Oh, ang dami nila guys. Ito guys, ang laki nito oh. Wow, beautiful. Kaya ano pa, punta na kayo rito guys. Pasyal nyo na yung mga kids nyo. Ayan. Talagang mag enjoy sila dito guys. Naku guys, napakadaming ano dito tanawin guys. Lahat ng animals halos nandito na. Kaya mag enjoy talaga. Promise.
Silang ginagawa para ma-refresh kayong lalo na sobrang init na panahon.
Ang sa kanila, yung pakpak nila, pinaflap nilang gano'n.
Ah, papahangin.
Parang pinapaypay nila.
Oo, paypay. Ang galing naman. Uy! Uy! <laughs> Hello!
Gusto rin nila makapakita kasi.
Oo nga, na ngayon naman dito tayo sa...
Punta pa tayo dun sa...
Meron pa tayong mga horse.
Oh, ayan guys, nagpupo siya oh. Ayun, nakunan ko talaga guys. Ayan, nagpupo. Oh, ha? Ayan na, ang dami nila dyan guys. Wow. Ganda. Ayan oh. Pasyal-pasyal na pag may time. Oh, ha?
Oh, katsakaran nyo! Oh, ano? Oh. Diyos ko, tingnan nyo naman. Grabe, kala mo.
Ano pa pala dito? Oh, habang kumakain yung mga ostrich na to, kayo mga kapuso, this holiday, saan ba kayo pupunta?
Oo nga.
For more ideas, kami nang bahala sa inyo. Kaya tumutok lang kayo sa Pambansang Morning Show kung saan laging una ka!
Got you. Una hirit!
Unang hirit! O, chibog pa!
Oo, sige, sige.
Yan, bye-bye time na mga kapalangga. Ayan. Bye-bye na, bye-bye na guys. Bye-bye. Ayan na. Hari, bye-bye na daw. Oh. Ayan.
Ayaw nila.
Lapit ko lang sa mukha mo.
Bye-bye. Thanks for watching mga kapalangga.